Hello mga supporters, mga viewers ni Inday Sally. Kamusta naman kayo guys? Maayo nga aga sa inyo. Ay naman ko guys, bali ito, andito naman si Inday nyo Sally. Uh, magbigay ng mga advice tungkol sa uh, tungkol sa ating buhay. Katulad ko guys na na-monetize ako sa sa YouTube ko. Uh, dapat advice ko lang sa inyo guys, uh, samahan natin ng samahin uh, samahan natin ng dasal palagi na sana uh, bigyan tayo ni Lord ng maraming uh, viewers, maraming uh, subscriber. Hindi lang na basta-basta lang tayo nag-live guys, na okay lang na nakatingin tayo na nag-live tayo, nag-open tayo ng live natin. So kailangan din natin na uh, samahan ng dasal uh, sa mga nagsisimula pa lang dyan sa pag-upload ng mga video sa YouTube. Advice ko lang sa inyo na uh, doble pagsisikap lang guys, huwag mawala ng pag-asa. So, like for example, hindi na ngayon nag-upload ka, nag-upload ka ngayong umaga, tapos kinabukasan ayaw mo na mag-upload kasi tinitingnan mo, oh, ayoko na kasi sumusuko ka na agad kasi natingnan mo wala kang views, wala yung upload mo, wala, no views. So kinabukasan ayaw mo na mag-upload. Hindi ganun guys. Ah, mas lalo mo pa sipagan kung gusto mo talaga na mamonetize ka. Katulad ko guys, kahit ah, hindi naman sa araw-araw na marami akong viewers, minsan wala din, minsan marami. So, depende sa mga nabi, na depende sa mga mga na-upload natin na mga video, kung ka-inspired inspired sa mga viewers. So, uh, sigurado na tingnan nila yung, panoorin nila yung video mo. Meron naman na parang parang hindi hindi ka walang kagana-gana yung video mo. So, hindi yan nila mapansin. Pero, wag tayo mawala ng pag-asa guys. Uh, kumbaga, kahit uh, kunti lang ang viewers mo, ipagpatuloy mo lang guys na, na mag-upload ng video kasi may kasabihan, pag may tiyaga, may nilaga. So, paano tayo, paano maging successful ang ating, uh, ating buhay o paano maging uh, successful ang ating uh, being a creator kung, kung Samahan natin ng katamaran. So, kailangan sipagan, mag-upload ng mga video morning and afternoon. Yun talaga yung ginagawa ko guys. Kahit pagod na ako, i-ano ko sa inyo, i-share ko sa inyo. Ako guys, bago ako magsimula, bago ako pumapasok sa trabaho ko umaga, inuuna ko yon ang, ang pag-upload ng video o mag-live sa YouTube ko guys bago ako magsimula sa work. Kasi pag andun na ako sa trabaho, buong araw na talaga hanggang gabi na yan guys. Hindi na ako makapag-upload. So inuuna ko talaga palagi kung paano ako naging successful sa YouTube ko. Inuuna ko talaga palagi ang aking pag-upload ng video o pag-live. Gina-spend ko gid ang oras ko sa YouTube ko. And after duty guys, uh, YouTube na naman ako ulit. Uh, hindi, hindi ko pinabayaan ang, ang pag-upload ko sa YouTube. Palagi ako nasa YouTube morning and evening. Tapos, uh, yun, sabi ko sa inyo, may kasamang dasal talaga guys. During ako nag-live, nag-pray ako na sana bigyan ako ni Lord ng maraming viewers, maraming subscriber. Hindi man araw-araw na binibigay sa akin na marami akong viewers. Sa ngayon, uh, nakita ko guys, napakalaking ano na, layo na gid ang diferensya i-compare sa nagligad nga bago pa ko nag-start kay kadamo-damo gid sa akon nga viewers. Galabot na siya guys. Ang kis-aga pa nanindog na nabalaybo ko, galabot na na siya sa babaw ang viewers ko. one thousand one hundred, one thousand two hundred, and then mano, mapanubo naman na siya, uh, nine hundred, uh, seven hundred, five hundred. Ang pinakanubo ko gid nga viewers sa una guys is two hundred. Amo lang gid na ang pinakanubo ko. Subong ang pinakanubo nga viewer zero, one, two, galabot na ko dira. So ang pinakataas ko nga viewers is uh, thirty, fifty. Wala na ko nakalabot one hundred. Pero uh, blessed gid ko gyapon katama. Grabe gid ang pasalamat ko kay Lord. Grabe as in, na happy gid ko as in. Uh, grabe ang pasalamat ko kay Lord, kay YouTube nga bisan paano sa kadamo-damo, libo-libo nga nagtry, pero isa ko sa nangin mapalad nga na-monetize. Thankful gid ko kag uh, thank you so much Lord. Tuod gid ang hambal nila nga pag nagasalig ka lang sa Ginoo, wala sang imposible. So nothing is impossible if you trust to the Lord. Na dapat maniwala tayo palagi, manalig tayo kay Lord, manalangin tayo kay Lord. Yan yun talaga ang ma-advise ko sa nag-uumpisa pa lang sa YouTube. Kasi, kasi kayo, Balang araw, pag doble sikap lang kayo, doble tiwala lang kayo kay Lord, hindi nyo ma, hindi nyo inaasahan na, na monetize na kayo, may tinatanggap na kayo buwan-buwan. So ako din guys, uh, bless ako ni Lord kasi may natatanggap ako buwan-buwan. At saka, yun, yung sabi ko sa inyo, dasal. Dasal ang pinaka-powerful sa ating buhay. Dapat huwag tayo mawala ng pag-asa. Uh, sa araw-araw natin na ginagawa, samahan natin ng prayer para si Lord andyan palagi sa atin sa mga ginagawa natin araw-araw. Masuportahan tayo ng Panginoon, mabigyan niya tayo ng blessings. Hindi, hindi man agad-agad, pero may darating na wastong uh, pangangailangan natin guys kung tayo ay marunong maghingi ng tulong sa Panginoon at saka gagawa lang tayo ng kabutihan sa ating kapwa-tao. Yun palagi ang sinasabi ko sa inyo, gagawa tayo ng kabutihan, uh, dasal, powerful also, and then wag magtamad mag-upload ng video every morning and every evening. Dapat bigyan natin talaga ng panahon guys, kasi kung kailan lang kayo mag-upload, kung kailan lang gusto nyo, tapos sabi mo, ah, wag, hindi sana, hindi muna ako ngayon mag-upload ng video kasi busy, unahin ko yung trabaho ko, ganito, ganito. So hindi ka, hindi ka mag-aasinso pag, pag, uh, kung, kung kailan ka lang mag-upload ng video. Dapat mag-upload ka ng video, sipagan mo morning and evening talaga. Tapos yun lang, sana maniwala kayo sa sinabi ko sa inyo, pag may tiyaga, may nilaga. Kasi ako guys, lahat na pagsisikap, uh, nakikita nyo naman guys, uh, kahit puyat na puyat ako sa trabaho ko, kahit kulang na ako sa tulog, may ano pa din ako, may oras pa din ako, binibigyan ko pa din ng oras. Uh, hindi lang isang oras yung gina-spend ko dito sa YouTube. Sometimes three to four, uh, three, uh, two to four hours yung oras ko dito sa YouTube. So, sana ma-inspired kayo sa akin na may buwan-buwan na ako na tinatanggap sa YouTube because sa aking kasipagan. At saka, hindi lang siguro sa kasipagan, may mga kasamang dasal din. Sana gawin nyo din yan guys, kasi napakahalaga sa ating buhay ang dasal. At saka manalig tayo sa Panginoon, maging mabuting <clears throat> tao tayo sa ating kapwa. Ako din guys, na experience ko na din na may natulungan na din ako, hindi lang isang tao, dalawang tao. Marami ko na napasaya, uh, pamilya ko, mga anak ko, napasaya ko na sila nang dahil sa pagsisikap ko dito sa YouTube.
Kaya kayo guys, uh, dapat ma-inspire din kayo balang araw. Marami din kayong matulungan, pamilya nyo, mga anak nyo, ibang tao na, na walang makain, mabigyan nyo din sila guys kasi may andyan na kayo, may tinatanggap na kayo na, na extra income sa YouTube. Pero kasi, kasi guys, ngayon, ang, ang sobrang mahal na ng mga bilihin. Kung yung sahod lang natin, yung ano natin, uh, wala talaga. Kasi yung sahod dito sa Pilipinas, di ba, ang konti lang ng sahod dito, ang salary dito is very small. So, kailangan natin extra income. So, sipag at tiyaga. Uh, sipag at tiyaga at saka may, may ano din, may kasamang dasal. Thank you for watching guys. Yun lang talaga ang ma-advise ko sa inyo. Sana po uh, gawin nyo at saka i-apply nyo sa buhay nyo. God bless guys. Bye bye guys. Thank you for watching.